Yung pupunta namin ngayon yung uh, mga murang latagan po ng uh, gulay dito sa Main Avenue EDSA uh, northbound. Nakikita na po natin yung uh, latagan po dito ng uh, mga murang uh, gulay. Ayan, may kamote po. Ayan, uh, magkakano kaya yung kamote nila dito?
Yes po mga kabayan, yung kamote dito is tag singkwenta yung tumpok.
Yan, hindi yan, hindi yan. Yan, yan po. Yan.
So,
singkwenta yung tumpok nila dito.
singkwenta yung tumpok. So, bali dalawang balot yung binili namin. Dalawang kilo na rin siya. So, bali fifty yung isang kilo.
Ah, bali one hundred pesos yung dalawang tumpok.
Dalawang tumpok.
Yung mais, ano to eh, ah, singkwenta rin ang isang tumpok ng mais nila dito. Yan, yung ampalaya.
Yung ampalaya niya, trenta lang yung tumpok.
Ah, trenta yung ampalaya. Yan, yung kamote nga
Ayan yung kamote na nabili namin. So, nagpadagdag pa kami ng isang balot.
ilalaga yan.
Ilalaga.
Parang mabenta, mabenta dito, no? Ang daming uh, bumibili dito.
Kung ikumpara mo siya sa presyo dito sa palengke malapit sa Main Avenue din, yung kilo nila is eighty to seven or seventy. So, mas mura pa rin siya dito sa may papuntang northbound kung tutuusin. Kaya dumaan po kami at bumili saglit.
Ah, mas mura pala dito sa EDSA.
Mas mura siya. Opo.
Ayan po, yung nabili ng kamote po, panglaga. Ayan. Bali, dalawa po. Uh, one hundred po yung uh, dalawang tumpok. Ayan po yung uh, bus carousel po, uh, station ng uh, Main Avenue Cubao, northbound.
Ayan. Kung sakaling dumaan po kayo, pwede kayong sumaglit or tumingin. Mura po yung tumpok nila ng mga root crops, mga gulay, prutas. Mas mura siya kumpara minsan sa presyo din ng palengke malapit dito. So, sa ngayon, eto, um, tapos na kaming bumili. Kung yung titingnan din, malapit lang siya dun sa may paakyat pababa sa overpass. Pag pupunta ka ng carousel or tatawid ka dyan sa hypermarket. At sa tapat lang din siya sa, ng Palawan Pawn Shop.